Mga idol, good morning. Ito, update na naman tayo. Nagpalit na naman tayo ng block. Yan. Z five sixty-two millimeter mga idol. Para sa click one two five natin. Pero yung gamit natin head, one fifty. Hindi pwede yung one two five na head dito mga idol. Sisingaw siya pag yung one two five na head ang gamit. Yan mga idol. Z five. Yan ang brand. Yan mga idol. Yan. Tapos yung ano natin, binypass na natin yung thermostat natin, bypass para mabilis lumamig. Yan mga idol. Okay itong pitsbike na to, oh. Tibay mga idol. Yan oh. Naka-bypass yan mga idol. Tapos ito, malaki na yung radiator natin. Yan. Tamang-tama sa ano, sixty-two millimeter. Yan mga idol. Z five. Yan. Budget meal lang to mga idol. Nabili ko lang to one seven sa Shopee. Yan, naka-stock pipe tayo mga idol. Oh. Nakatabi yung J B T natin. Tapos yung air filter stock din. Hindi ko linagay yung washable. Try natin to mga idol. Yan. Tapos gumamit ako ng ganito para alam ko yung R P M niya. Tsaka yung init niya mga idol. Yan. Hindi lang kita. Yan mga idol. Tapos yung gamit natin na cam, Pitsbike Stage two mga idol. Yan. Tapos yung sa piston, nagpacket tayo mga idol kasi tumatama yung sa intake. Yun. Yung sa exhaust hindi naman, pero pinaket din natin yun yung sa exhaust. Tapos yung gamit natin na spring, yung pa rin dati yung Project F I. Yan, injector natin mga idol, one sixty c c, ten ols. Yan, okay yan mga idol. Ah, hindi na ako nagpalit. Good siya, hindi siya umaagok. Yan. Tapos yung gamit natin na uh, langis, R eight. Yan. one hundred percent synthetic. Yan, racing. ten W fifty. Yan mga idol. Good to mga idol. Subok ko na to. Ayun palang M T K, tinanggal natin. Good yun mga idol. Wala naging problema yung M T K natin. Hindi siya nasira. Basta't nag-update lang ako ng ano, sixty-two millimeter. Try ko lang. Goods pa rin yung mga idol, yung M T K. Ang tinakbo natin mga idol doon, nasa ano pa lang, one thousand two hundred. Yun, tinakbo natin. Yan. Pero hindi ko siya na top speed. Hanggang ano lang ako mga idol, uh, one hundred fifteen. Pero gusto pa mga idol. Yan, bago na naman. Tapos nagpalit tayo ng ganito mga idol. Throttle body thirty-two millimeters. Yan. Yung dati thirty millimeters. Ah, marami na tayong ganito mga idol. Meron pang twenty-eight. Yan. Matabi lang. Yan mga idol, oh. Yan. Naka-bypass na siya. Yung ano, yung sa coolant natin, binypass ko na eh, para ano, madaling lumamig yung makina. Tsaka hindi siya hard start, hindi kamukha ng mga iba. Try natin mga idol. One click lang. Mukhang napaya ako dun ah. <laughs> Hindi, na ano, nabitaw agad yung push button. Ayan mga idol, oh. Ayan, ulitin natin. Oh. Ah, di ba mga idol? Yan. Pag sa iba kasi, hard start. Oh, ulitin natin ulit mga idol. Oh. Yan. Pero kanina, ano to, hard start. Ang hirap pandarin. Yun, bali nagano tayo sa clearance niya. In-adjust natin. Ang ginawa natin clearance sa exhaust, twenty millimeters. Tapos sa uh, intake, fifteen millimeters. Yan mga idol. Kasi yung sa stock ni Click, sinundan natin. Mahirap, mahirap siyang ano, uh, start pag yung manual ni Click yung sinundan natin. Yung ano, uh, twenty-four tsaka ten. Yan. Yan mga idol, oh. Oh, okay natin. Start. Oh, one click mga idol. Air filter natin, stock. Stock yan mga idol. Ito yung washable natin mga idol. Ito. Baka akala nyo, nagloloko ako. Yan. Dito nilagay. Nakalagay yung stock. Tsaka na lang mga idol. Bali, smoothing pa to.
Tsaka maganda siya. Basta sa ano, fifty-nine. Smooth yung makina ng mga idol, smooth. Smooth siya sa sixty-two. Tsaka yung piston niya idol, ah, matibay siya. Ano siya, casting piston. Pero matibay yung pagkagawa. Yung sa F T K, tinabi natin. Ayan, nakatabi. Good pa rin yung black na yun. Wala siyang gas-gas. Liner lang, mga idol. Tama yung setup natin na ano, one sixty. Bali, kinalawang na yung ano, piston. May kalawang na siya na konti. Ano siya, optimal siya. Good siya, good. Yung pagka-setup natin. Yan mga idol. Tahimik ang makina, mga idol. Yan. Iipon tayo ng budget. Bibili tayo ng ano, Chrome bore na J B T. Para matesting natin yun mga idol. Goods na goods to mga idol. Z five. Goods mga idol, oh. Oh, konting piga lang mga idol. Ang bilis ng speedometer, oh. Oh. Walang sabog mga idol. Unli piga. Yan. Basta't alam nyo lang ilagay. Yan mga idol, oh. Paano mga idol? Hanggang dito na lang. Maraming salamat.